Oh, I C C kamo. Meron ba kayong kapangyarihan na reviewin ninyo yung desisyon ng isang local court?
Ayan, oho. Oh.
Halimbawa,
Aba ay wala talagang karapatan ng I C C na reviewin yung desisyon ng Korte ng Pilipinas. Abi siyempre, depende naman sa crime yan eh. At saka talagang walang karapatan, eh desisyon na yan ng korte eh. Ngayon, hindi naman magre-review ng desisyon ng I C C. Yung padadala dito, yung mag-i-investigate diyan sa nakasampa sa kanila na di umano ay uh, crime against humanity. Yon ang kanilang iimbestigahan at hindi nila re-reviewin yung desisyon ng anumang korte.
anong pinangahawakan mo o anong basihan mo para sabihin mo na yung report ko ay kulang? Eh, sino ka ba?
Opo. Oho.
Yan, yun ang itatanong ko sa yung tinatawag na, yan ang, yan ang tinatawag na Rome Statute eh. Kaya naman uh, tinawag na Rome Statute eh, dahil dun, sa, dun pinagtibay sa Roma na kung saan pumirma tayo.
Opo, opo. Aha.
Pero
Ayun, at least ay na-recognize niya dito na pumirma tayo. Talaga naman pumirma dito ang gobyerno ng Pilipinas noong panahon ni dating Pangulong Noynoy twenty eleven hanggang twenty nineteen ay umiiral nga ito. Kaya yung mga crime against humanity, mga crimes na sakop ng I C C ay pwede sila mag-imbestiga kung ito ay within twenty eleven hanggang twenty nineteen. Yun.
alam niyo, yung ang Amerika at ang Russia hindi kasama dyan eh.
Oo nga po, oo, oo.
Opo, opo.
Bakit tayo ba namang mga maliliit na bansa parang ang parang ang nagpapasakop sa ganyang sa ganyang mga patakaran? Bakit?
Mhm.
Oh, eh, hindi raw miyembro itong Russia at Amerika. Eh, wala tayong magagawa. Decision nila yun eh. On our part, eh, Pilipinas, sumali tayo dyan twenty eleven hanggang twenty nineteen. So we have no choice to, but to abide with the law uh, governing the I C C. Iyon ang uh, malinaw dyan.
Di ba?
Kine-question po kasi nila yung ano, yung ah, yung isang citizen, di ba, American citizen, ang maglilitis <laughs> ay yung nasa ibang bansa.
Oo.
Hindi nila, y- yun ang
Oho.
O eh bakit pagka maliliit na bansa, pupwede na ba yun? Gano'n?
Gaya
Ay kay maliit na bansa ka man o malaking bansa, as long as uh, pumirma ka dyan mula twenty eleven hanggang twenty nineteen gaya ng Pilipinas, ay we have no choice. Talagang sakop tayo niyan kapag meron tayong crimes na nakapaloob dyan sa jurisdiction ng I C C, gaya nga niyang isinampad dyan na crime against humanity. So wala yan sa laki, wala yan sa liit na isang bansa. Ang issue dyan, sumali ka ba o hindi? Sa kaso ng Pilipinas, sumali tayo noong twenty eleven at nag-withdraw lang ang Duterte administration noong twenty nineteen. So malinaw, ang mga crimes within that period, twenty eleven to twenty nineteen, ay pwedeng mag-sumali uh, o pumasok ang I C C as long as pasok sa kanilang jurisdiction, tulad nga ng war crimes, crimes against humanity, genocide, crime of aggression, yun ang ilan sa mga uri ng krimen na kanilang sakop.
natin mga
Bakit, bakit mga panghihimasukan Yung uh, mga aktibidad ng isang bansang nagsasarili, lalong-lalo na kung may kinalaman dun sa mga sinasabi nilang human rights violation o mga
Ayan.
Hindi panghihimasok ang tawag doon. Jurisdictional yun eh. Kasi nga may nagsampa ng kaso sa I C C na crime against humanity ang titulo po ng isinampa. At ang crime against humanity ay sakop ng I C C. So iyon ang talagang tunay na nangyayari dyan. Iyan ang mga kaganapan. Hindi siya basta crime. Hindi basta crime ang iniakyat sa I C C, kundi crime against humanity.
krimen na kinikilala ng, ng I C C na yan.
Opo.
Ano ba, kung, kung, kung pag-uusapan natin, ang nakalagay kasi doon, parang complementarity lang ang dapat na maging, maging batayan doon eh.
Okey, oho.
Kapag ka ang isang bansa, yung kanyang judicial system ay medyo mahina, pang ano lang siya, pangtulong lang siya.
Oo. Talaga yan, panahon pa ng Pangulong Duterte, Kong, di ba? Ano pa ang kakayahan nila sapagkat wala na tayo dyan, wala sa organ- organisasyong ito, ano pa ang dapat nilang gawin para, ano pa ang kakapangyarihan nila para magpadala ng mga investigador sa Pilipinas?
Oo.
Kasama dito ni MARCOLETA ay nagsabi nga na ano daw ang karapatan ng I C C na mag-imbestiga ay nakapagtiwalag na raw tayo. Eh, tumiwalag nga ho tayo ay twenty nineteen, kaya pwede pa rin mag-imbestiga ang I C C sa mga crime against humanity na nangyari mula twenty eleven hanggang twenty nineteen. So, ganun, ganun lamang po kasimple yun. Yun namang ordinaryong crime, hindi naman sila nakikialam. Nagkataon nga lang na may nagsampa dyan sa kanila ng crime against humanity. Kaya nga mag-iimbestiga ay para malaman nila ito nga ba ay crime against humanity o hindi. Pag hindi siya crime against humanity, ay hindi na mag-iimbestiga ang mga yan. So maganda tayo ay makipag-cooperate, makipag-cooperate ang Pilipinas dahil nga tayo ay miyembro mula twenty eleven hanggang twenty nineteen.
Hindi ngayon pinansin ng ano, nung I C C yung report.
Mhm.
Para sa, sa kanilang panukat, hindi kanya kulang ang report ninyo.
Ah. Oo. Hindi ka tanggap, ayun.
Parang, parang sa tingin nila, hindi nakasapat sa aming pananaw na nakatupad kayo dun sa pamantayan na aming, uh, na aming iwinawagayway.
Oho. Mm.
Kulang na kulang yung report niyo. Sa panukat namin, sa tingin namin, eh hindi tama yung inyong... Eh, pa, sa akin, sa akin naiinsulto ako sa ganun din.
Totoo nga naman, pinakuha mo ako ng report, tapos nung nag-report kami sa iyo, eh, ayaw mong tanggapin ang katotohanan ng report na ito.
Ito, ito nga, ito nga, ito nga yung tanong.
Insultong malaki nga yun. Mm.
Sa anong pinangahawakan mo o anong basihan mo para sabihin mo na yung report ko ay kulang?
Kaya talagang tungkulin ng I C C, eh, may karap may sarili ang batas, sariling rules, kung paano re-reviewin or kung paano magde-decide kung sapat ba o kulang ang uh, report na isinubmit na isang bansa tungkol dito sa crime na Isinampa nga sa kanila na crime against humanity as far as the Philippines is concerned, as far as the drug war is concerned. At saka the mere fact na humingi ng pahintulot itong uh, gobyernong Pilipinas para mag-conduct ng sariling investigation, that's, that is one way of recognizing the jurisdiction of I C C towards the crimes of uh, against humanity na di umano ay naganap noong panahon ng drug war sa ilalim ng uh, Duterte administration. Iyon ang uh, malinaw dito.